Ngayon, upang kayo ay tulungan magkaroon ng idea at sapat na kaalaman, mayroon ako nitong inihanda na halimbawa ng pabula. At gusto kong makinig kayo ng mabuti. Maliwanag ba?
Oo.
Opo. Habang binabasa ko ang pabula, nais kong pansinin niyo ang pamagat, tauhan, tagpuan, banghay, at ang aral. Maliwanag, mga bata?
Oo.
May babasahin ako. Ang pamagat ay ang tusong si Pilandok at ang Tigre. Dito, sabayan niyo ako. At babasahin din ni teacher sa cellphone niya. Ito ang inawit ni Pilandok. Habang naglalakad sa masukal na gubat, maliit man ay hindi siya nangangamba kahit alam niyang maraming malalaking hayop ang gustong kumain sa kanya. Walang ano-ano'y nakarinig siya ng malakas na ungol. Arr! Kumusta ka, Pilandok? Tamang-tama, nagugutom ako. Ikaw ang aking pananghalian, ang bungad ni Tigre. Agad na nag-isip si Pilandok, kailangan niyang mailigtas ang sarili. Nakitil niya ang burol sa di kalayuan. Maputik ito at kulay tsokolate dahil sa kauulan lamang. Ipagpatawad mo, Tigre, hindi mo ako pwedeng kainin dahil inutusan ako ng hari na magbantay sa kanyang tsokolating tinapay. Ito. Sabay turo sa burol. Ito ang pinakamasarap na tinapay sa buong mundo. Dagdag pa nito. Gusto kong tikman ang tsokolating tinapay na iyon. Wika na tila nasasabik na si Tigre. Naku, hindi maaari. Magagalit ang hari. Ang tanggi ni Pilandok. Kunting tikim lamang, hindi naman malalaman ng hari ang pagpupumilit ni Tigre. Sige, ngunit kailangan ko munang makalayo upang hindi ako masisi. Ang wika ni Pilandok. Pumayag si Tigre at nang makalayo na si Pilandok ay agad itong dumampot ng putik sa gilid ng burol. Nang malasahan ang putik, nagwawala ito sa galit. Hinabol nito si Pilandok at nang maabutan ay galit na galit itong sinita. Akala mo yata'y makakawala ka. Naloko mo ako minsan, hindi na ito mauulit pa. Ngayon, ikaw ang aking pananghalian. Galit na wika ni Tigre.
Lando.
Nako, hindi mo ako pwedeng kainin. Dahil inutusan ako ng hari, nagbantay sa kanyang tambol, ang katwiran ni Pilandok. Sabay turo sa malaking bahay ng bubuyog na nakasiwang sa sanga ng puno. Ito. <clears throat> Iyan ba ang tambol ng hari? Gusto kong hatawin ang tambol ng hari, giit nito. Nako, walang sino man ang maaring humataw rito. Hindi naman malalaman ng hari. Patuloy na nagpupumilit ang tigre. O sige, ngunit hayaan mo muna ako makalayo upang hindi ako masisi. Depensa ni Pilandok. Tumakbo papalayo si Pilandok. Agad-agad nakakuha ng isang putol na sanga ng puno si Tigre at hinataw ang bahay ng bubuyog. Ito. Hinataw niya. Zzz. Naglabasan ang napakaraming bubuyog at agad pinutakte ng kagat ang tigre. Nagtatakbo ito patungo ng sapa at doon nagtampisaw upang hindi na mahabol pa ng mga bubuyog. Nang maabutan si Pilandok ay galit na galit itong sigawan. Akala mo yata'y makakawala ka. Naloko mo ako minsan, naloko mo ako muli. Pero hindi mo na ako maluloko sa ikatlong pagkakataon. Wala ka nang ligtas, gutom na gutom na ako. Ikaw ang aking pananghalian. Galit na diin ni Pilandok. Maagap na ni Tigre. Maagap na nag-isip si Pilandok, kailangan niyang mailigtas ang sarili. Pagkaraay, hindi mo ako maaring kainin, mahal kong tigre. Napag-utusan ako ng hari na bantayan ko ang kanyang sinturon. Bantayan ko ang kanyang sinturon. Sabay turo sa ahas na nakapulupot sa sanga ng puno. Gusto kong isuot ang sinturon ng hari, giit ng tigre. Itinuro nito ang ahas na nakapulupot sa sanga ng puno. Naku! Walang dapat na magsuot dito, mahigpit na tanggi ni Pilandok. Sandaling-sandali lamang naman, wala namang makakaalam. Pagpupumilit na naman ni Tigre. O sige, hayaan mo muna akong makalayo sa iyo para di ako masisi, ang sabi ni Pilandok. Biruin mo ang sinturon ng hari, maisuot ko.
Ang tila di mapaliwanag na sambit ng tusong si Tigre. Dinampot niya ang ahas na tulog at pinupulupot ang kanyang bewang. Habang pinupulupot ang bewang, ay lalo itong kumapit, mahigpit, pahigpit ng pahigpit. Hindi na makahulagpos sa mga tusong galing ni Tigre. "Pilandok, tulungan mo ako," sigaw nito. Hindi na siya narinig ni Pilandok. Malayo ito at pasipol-sipol pa hanggang kumakandirit sa himig ng kanyang awitin. Salamat sa pakikinig, mga bata. Ngayon, mga bata, handa na ba kayo sa nasagutin ang mga tanong? Mabuti kung ganon. Anong uri ng panitikan ang binasa ko at napakinggan nyo?
Pabula.
Okay, tama. Alam nyo ba kung ano ang pabula? Ang pabula ay isang uri ng panitikan na gumagamit ng hayop o kaya ang mga bagay na wikang walang buhay bilang tauhan kung saan kumikilos o magsasalita na parang tao. Madalas na inilalarawan ng pabula ang dalawang hayop na may magkaibang ugali at nagwawakas ang kwento na nagwawagi ang may mabuting ugali. Nag-iiwan ito ng aral sa mambabasa. Ano ang napansin nyo sa napakinggan nyong pabula? Ito ba ay may iniwang aral? So, Chinchin, sa iyo, ano ang yung natutunan sa kwento ni Ang Tusong si Pilandok at ang Tigre? Very good, Chinchin! Ngayon, alamin naman natin ang elemento ng pabula. Ang pabula ay isang elemento gaya ng pamagat, tauhan, tagpuan, banghay, at ang aral. Ngayon, base sa napakinggan yung pabula, ano ang pamagat ng kwento na kwinento ko sa inyo? Ano ang pamagat? Ang Tusong si Pilandok at ang Tigre. Tama! Ang pamagat ay isang salita o parirala kung saan isinusulat ang isang paksa. Ngayon, sino-sino naman ang mga tauhan?
Sino ang nasa istorya kanina sa kwento?
Tigre.
Si Tigre at si Pilandok. Okay. Para sa inyo mga bata, ano ang kahulugan ng tauhan? Tama! Ang tauhan ay ang mga karakter sa kwento o naratibo ng isang akda sa parabula. Pabula. Ang mga hayop, ang mga nag-iisip, kumikilos at nagsasalita na parang mga tao. Ano naman ang tagpuan? Tagpuan. Tama! Ang tagpuan ay ang kondisyon, panahon at lugar na pinangyarihan ng kwento. Aling bahagi ng kwento mababasa natin ang tagpuan? Sa masukol na gubat. Magaling! Ano naman ang banghay na ito? Tama! Ang banghay dito ay nakasaad ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Makikita rin ang ugnayan ng tauhan, tagpuan, at mga pangyayari sa elementong ito. Ngayon, ano naman ang aral sa kwentong ito? Tama, Chinchin! Magaling! Ang aral ay magandang ugali at asal na napulot sa kwento. So, ako'y namangha sa inyong lahat. Ngayon, meron ba kayong mga katanungan tungkol sa mga tinalakay natin kanina? Iyan. Ibig sabihin ay naintindihan ang lahat ng ating talakayan. So, sa araw na ito. Naintindihan wala? Okay, sige. Salamat, class.